Magandang araw po sa inyo. Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, ang inyong doktora na nagmamalasakit sa kalusugan ng ating mga nakatatanda. Marami po sa atin, pagdating ng edad sixty, ay nagsisimulang mawala ang kakayahang makatulog ng mahimbing. Marahil nasubukan nyo na ang mga sleeping pill. Uminom na rin kayo ng melatonin. Baka napunta na rin kayo sa mga herbal na tsaa, ngunit ang tulog ninyo ay nananatiling maikli at hindi mahimbing. Bawat umaga, gumigising kayo na parang hindi man lang tunay na nakapagpahinga. Ang maaaring ikagulat ninyo ay isang pamilyar na sangkap sa inyong kusina, ang luya, ay maaaring maging susi para tuluyang baguhin ang kalidad ng inyong pagtulog. Ang luya ay hindi lamang isang pampalasa. Sa loob ng maraming siglo, ginamit na ito bilang isang natural na lunas para painitin ang katawan, pakalmahin ang mga nerbiyos, at pabutihin ang sirkulasyon ng dugo. Lahat ng ito ay mahahalagang salik para tulungan kayong mahimbing na makatulog ng walang gamot. Ngayon, kinukumpirma rin ng agham na ang luya ay nagtataglay ng mga compound na maaaring magbawas ng pamamaga, patatagin ang tibok ng puso, at ayusin ang aktibidad ng nerbiyos, natural na sumusuporta sa inyong pagtulog. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong simpleng paraan para gamitin ang luya sa bahay upang mapabuti ang inyong pagtulog. Lahat ay madaling gawin, ligtas, at epektibo. Lalo na ang unang paraan na maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa loob lamang ng ilang araw. Kung mahalaga sa inyo ang pagtulog, panoorin po ninyo ang kabuuan para hindi ninyo makaligtaan ang pinakamahalagang bahagi. Kung naghahanap kayo ng natural na solusyon para sa mas mahimbing na tulog, mangyaring mag-subscribe po kayo sa channel at i-on ang notification bell ngayon din para sa tuwing magbabahagi ako ng bagong paraan, kayo ang unang makakaalam. Bago tayo dumako sa tatlong paraan ng paggamit ng luya para sa mas mahimbing na tulog, huminto muna tayo sandali para unawain kung bakit ang isang maliit na piraso ng luya ay kayang tulungan ang inyong katawan at isipan na mag-relax at mahulog sa isang payapang pamamahinga.
Sa maraming kulturang Asyano, tulad dito sa Pilipinas, ang luya ay hindi lamang isang pampalasa na nagdaragdag ng mainit at maanghang na lasa sa mga pagkain. Sa daan-daang taon, itinuring na itong isang ligtas na natural na gamot na pinamama na nagpapainit ng katawan, nagpapakalma ng mga nerbiyos, at ibinabalik ang katawan sa balanse, isang estado kung saan ang pagtulog ay pinakanatural na dumarating. Sa tradisyonal na medisina, inilalarawan ang luya bilang may maanghang na lasa, mainit na katangian, at may kaugnayan sa mga meridian ng baga, pali, at tiyan. Ibig sabihin nito, tumutulong ang luya na buksan ang daloy ng enerhiya at dugo, nagtataguyod ng sirkulasyon, sumusuporta sa panunaw, nagpapainit ng tiyan, nagbabawas ng kabag, at nililinis ang mga daanan ng hangin. Madalas gamitin ng mga tao noong unang panahon ang luya o salabat para maibsan ang sipon, itaboy ang ginaw, bawasan ang ubo, at pagaanin ang plema. Kapag bumuti ang sirkulasyon ng dugo at nag-relax ang nervous system, natural na pumapasok ang katawan sa isang mahimbing na pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit sa maraming halamang gamot, ang pagdaragdag lamang ng ilang hiwa ng sariwang luya ay makakatulong na mapanatiling mainit ang katawan sa buong gabi, patatagin ang tibok ng puso at suportahan ang pagtulog. Kinumpirma na rin ng modernong agham ang mga obserbasyong ito. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang luya ay naglalaman ng dalawang pangunahing bioactive compound, ang gingerol at shogaol. Ang gingerol, lalo na ang six gingerol, ay may malakas na epektong anti-inflammatory na tumutulong na bawasan ang pamamaga at mapabuti ang daloy ng dugo sa mga dulo ng katawan. Ang shogaol, na nabubuo kapag ang luya ay pinatuyo o niluto, ay kapansin-pansin sa kakayahan nitong maging antioxidant at sa epekto nitong nagpapakalma sa sobrang aktibong central nervous system. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Ethnopharmacology ang natuklasan na ang gingerol at shogaol ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng cortisol, ang stress hormone, kaya sinusuportahan ang paglipat ng katawan sa isang estado ng pamamahinga. Bukod pa rito, maaaring pasiglahin ng luya ang produksyon ng serotonin, isang neurotransmitter na may mahalagang papel sa pag-regulate ng siklo ng pagtulog at paggising.
Ilang maliliit na klinikal na pagsubok din ang nakapansin na kapag ang mga tao ay umiinom ng mainit na tsaang luya sa gabi, mas nararamdaman nilang mainit ang kanilang katawan, hindi na gaanong malamig ang kanilang mga kamay at paa, bumabagal ang kanilang tibok ng puso, at mas madali silang nakakatulog. Ito ay napakahalagang mga tugon sa pisyolohiya para sa mga higit sa isinti taong gulang na ang sirkulasyon ng dugo at regulasyon ng temperatura ng katawan ay madalas na mas mahina kaysa noong kabataan. Siyempre, ang epekto ng luya ay mag-iiba sa bawat tao. Ang ilan ay maaaring makapansin ng malinaw na pagkakaiba pagkatapos lamang ng ilang gabi, habang ang iba ay maaaring kailanganing maging tuloy-tuloy sa loob ng isa hanggang dalawang linggo bago makita ang mga resulta. Ang bentahe ng luya ay hindi ito nagdudulot ng pagkaadik, pagkalimot, o matagal na antok sa araw tulad ng ilang sleeping pills. Ito ay mura, madaling mahanap sa anumang palengke o supermarket, at maaaring ihanda sa maraming iba't ibang paraan upang umangkop sa inyong panlasa. Kung ang inyong insomnia ay sanhi ng isang seryosong kondisyong medikal, ang luya ay maaaring maging isang mahusay na pansuportang bahagi ng inyong ritual sa gabi, ngunit dapat itong isabay sa gabay ng inyong doktor upang matugunan ang pinakasanhi nito. Kapag naunawaan ninyo ito, makikita ninyo na ang isang tasa lamang ng mainit na tsaang luya o ilang minuto ng pagbababad ng inyong mga paa na may luya bago matulog ay maaaring sapat na upang magpadala ng banayad na senyales sa inyong katawan na oras na para magpahinga. Matapos maunawaan kung bakit ang luya ay maaaring magsilbing isang natural na senyales ng pagtulog para sa katawan, oras na para piliin ang paraan na pinakaangkop sa inyo. Ibabahagi ko ang tatlong paraan mula sa pinakasimple hanggang sa pinakamabisa na nakaayos mula sa bilang tatlo hanggang bilang isa upang madali kayong makapagsimula at unti-unting mapataas ang pagiging epektibo. Ang paraan bilang tatlo ay magiging isang banayad na pampainit, madaling ilapat at angkop para sa karamihan ng mga tao.
Ang paraan bilang dalawa ay magkakaroon ng mas direktang epekto sa nervous system at sirkulasyon. Ang paraan bilang isa ay ang pinakakumpletong formula na nagdudulot ng dobleng benepisyo para sa parehong pagtulog at pangkalahatang kalusugan. Paraan bilang tatlo. Pagsasama ng luya at asukal na bato, rock sugar. Ito ay isang napakasimpleng recipe na may murang at madaling hanapin na mga sangkap, ngunit nagdudulot ito ng malinaw na pakiramdam ng init at pag-relax sa loob lamang ng ilang araw. Ang resepeng ito ay matagal nang umiiral sa maraming katutubong lunas, lalo na't paborito ng mga matatanda o ng mga gumagawa ng gawaing pangkaisipan upang mabawasan ang stress bago matulog. Ang luya ay naglalaman ng gingerol at shogaol, dalawang compound na napatunayan ng agham na nagpapalapad ng mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng daloy ng dugo sa utak, at nagbabawas ng sobrang aktibidad ng nervous system. Kapag hindi gaanong tensyonado ang nervous system, nagiging mas matatag ang tibok ng puso. Madaling lumipat ang utak sa mode ng pamamahinga at mas natural na darating ang tulog. Ang asukal na bato ay hindi lamang lumilikha ng banayad na tamis, ngunit mayroon ding katangiang nagpapalamig na nagbabalanse sa init ng luya, na pumipigil sa umiinom na makaramdam ng init o panunuyo sa bibig. Ang bahagyang tamis ay nagbibigay din sa panlasa ng isang nakaka-relax na epekto tulad ng isang malambot na senyales sa utak na handa na ang katawan para magpahinga. Ang paghahanda ay napakasimple. Kumuha ng kalahati ng sariwang ugat ng luya, hugasan itong mabuti, at hiwain ng manipis. Ilagay ito sa isang kaldero na may halos kalahating litro ng tubig at pakuluin. Kapag kumulo na ang tubig, magdagdag ng kaunting asukal na bato. Haluing mabuti. Hinaan ang apoy at pakuluan pa ng mga mimpo minuto. Kapag iinumin, pinakamahusay na inumin habang mainit pa ang tubig, sa tanghali o sa hapon. Sa ganitong paraan, mapapanatili ninyo ang epekto ng pagpapainit sa katawan habang pinapakalma rin ang isipan. Ngunit tandaan na huwag uminom ng masyadong malapit sa oras ng pagtulog upang maiwasan ang pakiramdam na masyadong busog.
Ilang araw lamang ng pagiging tuloy-tuloy at mapapansin ninyong mas magaan ang pakiramdam ng inyong katawan, mas kalmado ang inyong isipan, at sa gabi, mas mabilis at mas mahimbing ang pagdating ng tulog. Kung naririnig ninyo ito at nararamdaman ninyong nababagay sa inyo ang resipeng ito, i-click po ang like para malaman ko at magpapatuloy akong magbahagi ng mas maraming paraan para mapabuti ang tulog para sa lahat. Pagkatapos maging pamilyar sa paraan bilang tatlo, isang simpleng inumin na nagpapainit ng katawan mula sa loob, lilipat na tayo ngayon sa isang paraan na may mas malakas na epekto na hindi nangangailangan ng pag-inom kahit isang patak. Ito ay isang paraan na ginagamit ng maraming nakatatanda gabi-gabi dahil ito ay kaaya-aya, tumutulong na lubusang mag-relax bago mismo matulog, at lalo na't sinasamantala ang kakayahan ng balat na direktang sipsipin ang mga aktibong compound ng luya papunta sa sirkulasyon sa mga dulo ng katawan. Paraan bilang dalawa. Pagbababad ng paa sa tubig na may luya at asin. Ang pag-inom ay hindi ang tanging paraan upang makinabang sa luya. Maaari rin itong sumuporta sa pagtulog sa pamamagitan ng direktang pagkilos sa mga paa, kung saan dose-dosena ng mga acupressure point ang konektado sa puso, utak, at nervous system. Kapag ibinabad ninyo ang inyong mga paa sa maligamgam na tubig na may luya at asin, lumalapad ang mga daluyan ng dugo sa paa na nagpapabuti sa sirkulasyon. Ang sirkulasyong ito ay nagbabawas ng bigat ng trabaho sa puso, tumutulong sa utak na makatanggap ng sapat na oxygen at sustansya, at nagpapagana sa parasympathetic nervous system, ang estado kung saan ang katawan ay pinakahandang makatulog. Bukod pa rito, ang asin sa formulang ito ay tumutulong na pataasin ang epekto ng pagpapainit habang nagbibigay din ng banayad na suportang antibacterial at anti-inflammatory para sa mga paa. Para sa mga madalas na may malamig na paa, pamamanhid o hirap makatulog dahil sa mahinang sirkulasyon, ang paraang ito ay tunay na isang therapy ng pag-relax sa bahay. Ang paghahanda ay napakasimple.
Kumuha ng kalahati ng sariwang ugat ng luya, hugasan itong mabuti, at dikdikin ito para madaling matunaw ang mga aktibong compound. Maghanda ng isang palanggana ng maligamgam na tubig na nasa mga forty hanggang forty-five degrees Celsius. Idagdag ang dinikdik na luya, isang kutsaritang asin, at haluing mabuti. Ang tubig ay dapat sapat na mainit para makalikha ng malalim na pakiramdam ng init, ngunit hindi sapat na mainit para makapaso. Ang paggamit nito ay direkta. Ibabad ang inyong mga paa ng mga twenty minuto bago matulog. Habang nagbababad, dahan-dahang masahihin ang mga talampakan at daliri sa paa upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Pagkatapos magbabad, patuyuin ang inyong mga paa at magsuot ng isang pares ng manipis na medyas para mapanatiling mainit ang mga ito sa buong gabi. Ang pagsusuot ng medyas ay hindi lamang tumutulong na mapanatili ang init ng mas matagal, kundi pinapanatili rin ang paglapad ng mga daluyan ng dugo pagkatapos magbabad, kaya't ang dugo ay patuloy na dumadaloy ng maayos at hindi biglang lalamig ang katawan. Ang mainit na mga paa ay tumutulong sa mga nerbiyos na mas mag-relax at mas mabilis darating ang tulog. Ilang magkakasunod na gabi lamang ng paggawa nito at mararamdaman ninyong mas nakaka-relax, mas mahimbing ang tulog at gigising na may malinaw na isipan at maiinit na kamay at paa. May ilang mahalagang paalala na dapat tandaan kapag nagbababad ng inyong mga paa. Kung ang inyong mga paa ay may bukas na sugat, ulcer o infection, hindi ninyo dapat ibabad ang mga ito. Ang mga taong may diabetes na may malubhang pagbara sa mga ugat o venous insufficiency, mga bagong opera o mga may malubhang sakit sa puso ay dapat kumonsulta muna sa doktor bago gawin ito. Gayun din, kapag may mataas kayong lagnat, kagagaling lang sa pag-inom ng alak o sobrang pagod, dapat iwasan ang pagbababad. Panatilihin ang temperatura ng tubig sa pagitan lamang ng forty at forty-five degrees Celsius upang maiwasan ang paso at huwag magbabad ng higit sa thirty minuto dahil ang matagal na pagbababad ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng init ng katawan sa halip.
Kung sa tingin ninyo ay sulit subukan ang paraang ito ngayong gabi, mag-iwan ng komento na nagsasabing, "Susubukan ko," para malaman kong nagsasanay kayo kasama ko. Pagkatapos painitin ang katawan mula sa labas gamit ang paraan bilang dalawa, ang pagbababad ng paa sa luya at asin, lilipat na tayo ngayon sa pinakamalakas na formula na direktang gumagana mula sa loob. Ito ay isang paraan na itinuturing ng maraming tao bilang isang ritual sa gabi dahil hindi lamang ito nakakatulong na mapabuti ang pagtulog, kundi nagpapalakas din ng immunity at nagdudulot ng mas kalmadong isipan. Paraan bilang isa, tsaang luya, honey at lemon ang espesyal sa formulang ito ay pinagsasama nito ang tatlong sangkap ng sabay-sabay. Bawat isa ay may sariling gawain. Ang luya ay nagpapainit ng katawan, nagpapalapad ng mga daluyan ng dugo, at nagpapagaan ng tensyon sa nervous system. Ang honey, kasama ang natural nitong asukal, ay tumutulong na patatagin ang blood sugar sa buong gabi at pinasisigla ang katawan na gumawa ng serotonin na nagiging melatonin para mas madali kayong makatulog. Ang lemon, sa katamtamang dami, ay nagdaragdag ng banayad na aroma at bahagyang asim, nagpapaginhawa sa lalamunan at nagbibigay ng bitamina C upang mapanatiling mas malusog ang katawan. Kapag nagsama-sama ang tatlong sangkap na ito, makakakuha kayo ng isang tasa ng tsaa na mainit, mabango, at kaaya-ayang inumin. Ang maanghang na init ng luya ay humahalo sa bahagyang tamis ng honey at sa nakakapreskong asim ng lemon para lumikha ng pag-relax mula sa unang higop pa lamang. Para sa maraming tao, ang simpleng pag-upo at paghigop ng tsaang ito habang nakikinig sa malambot na musika o nagbabasa ng ilang pahina ng libro ay nagpapabagal sa katawan, nagpapagaan ng isipan, at nagpapahintulot sa pagtulog na dumating ng natural. Ang paghahanda ay napakasimple. Pakuluan ang halos kalahating litro ng tubig. Pagkatapos, magdagdag ng apat hanggang anim na hiwa ng sariwang luya na hinugasan. Hinaan ang apoy at pakuluan pa ng mga limang minuto para lubusang lumabas ang katas ng luya. Patayin ang apoy. Hayaang lumamig ng bahagya ang tubig.
Pagkatapos ay magdagdag ng isang kutsarang honey at ang katas mula sa one fifth hanggang sa pinakamarami ay kalahati ng isang lemon depende sa panlasa. Haluing mabuti at inumin habang mainit para sa pinakamasarap na lasa. Pinakamahusay na inumin ito mga isang oras bago matulog. Nagbibigay ito ng oras sa katawan para sipsipin ang mga sustansya, uminit mula sa loob, at magpadala ng senyales sa utak na oras na para mag-relax. Kung mayroon kayong sensitibong tiyan, gumamit lamang ng kaunting katas ng lemon upang maiwasan ang discomfort. Kung ang resepeng ito ay mukhang kaakit-akit na, isave ito at subukan ngayong gabi. Pagkatapos ay ibahagi ang inyong karanasan para makinabang din ang iba. Mahahalagang paalala sa kaligtasan kapag gagamit ng luya para sa pagtulog. Bago ako magtapos, nais kong ipaalala sa inyo ang ilang mahahalagang punto para magamit ang luya ng ligtas at epektibo. Una, kapag naghahanda, huwag balatan ang luya. Ang balat ay naglalaman ng maraming benepisyal na sustansya. Hugasan lamang itong mabuti. Pangalawa, huwag kailanman gumamit ng luyang may pasa o sira dahil maaari itong makagawa ng mga lason na nakakasama sa atay at sa paglipas ng panahon ay nagpapataas ng panganib ng kanser sa atay. Ang luya ay nakakapagpainit kaya huwag itong sobra-sobrahin. Lalo na, huwag uminom ng napakatapang na tubig ng luya ng tuloy-tuloy sa loob ng maraming buwan dahil maaari itong magbigay ng presyon sa atay at tiyan. Mayroon ding ilang mga kaso kung saan hindi dapat gamitin ang luya para gamutin ang insomnia, kabilang na kapag may mataas kayong lagnat o heat stroke, sakit sa atay, baga o tiyan, malubhang diabetes, alta presyon o mga pigsa o impeksyon sa balat. Panghuli, para mapabuti ang pagtulog, huwag umasa sa luya lamang. Dapat ninyo itong isabay sa isang malusog na dieta, tamang pahinga, isang relax na isipan, at pag-iwas sa mga stimulant tulad ng kape, alak, at sigarilyo sa gabi. Sa pamamagitan ng pag-alala sa mga puntong ito at paggamit ng luya ng tama, maaari itong maging isang ligtas na kaalyado upang matulungan kayong makatulog ng mas mahimbing nang hindi nag-aalala sa mga side effect. Ang mahimbing na tulog ay hindi isang bagay na swerte. Ito ay resulta ng mga tamang senyales na ipinapadala ninyo sa inyong katawan bawat gabi.
At ang luya, isang maliit ngunit makapangyarihang sangkap, ay maaaring maging isa sa mga pinakanatural, ligtas, at madaling gamitin na kasangkapan para sa mga higit sa sixty. Ngayon, naibahagi ko sa inyo ang tatlong paraan para gamitin ang luya. Ang banayad na pag-inom nito kasama ang asukal na bato. Ang pag-relax sa pamamagitan ng pagbababad ng paa at ang pag-enjoy sa isang mainit na tasa ng tsaang luya, honey at lemon. Bawat paraan ay may sariling benepisyo na akma sa iba't ibang gawi at kondisyon ng kalusugan. Hindi ninyo kailangang gawin lahat ng tatlo ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isang paraan na sa tingin ninyo ay pinakamadaling ilapat. Subukan ito ngayong gabi at pansinin kung ano ang pakiramdam ng inyong katawan kinaumagahan. Ang mahalagang aral dito ay ang pagbabalik sa mga simpleng kaloob ng kalikasan. Minsan, ang lunas na hinahanap natin ay nasa ating mga kusina lamang, naghihintay na muling matuklasan. Ang pag-aalaga sa ating sarili habang tayo ay nagkakaedad ay hindi kailangang maging komplikado o mahal. Ito ay tungkol sa pagiging maalalahanin at pagbibigay sa ating katawan ng init at ginhawang kailangan nito. Kung naramdaman ninyong mas mahimbing ang inyong tulog at mas gumaan ang inyong pakiramdam, mag-iwan po kayo ng komento para ibahagi ang inyong karanasan sa lahat. Kung may kilala kayong naghahanap ng paraan para gumanda ang tulog, ngunit hindi pa naririnig ang tungkol sa luya, ipadala po ninyo sa kanila ito. Minsan, isang maliit na payo lang ay makakatulong na para mapabuti ang kanilang pagtulog. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para hindi ninyo mapalampas ang iba pang natural, simple, ngunit pangmatagalang solusyon para sa kalusugan at pagtulog pagkatapos ng edad sixty.